Yan, de.
Ugali ko ba gumaganti?
Par. No!
Oh!
Ito po si Bernie.
Dalawa na kaya kami.
Hindi makita si Natnat.
Buhos ko sana sa'yo lahat yan eh.
Sky, sa bird, sa play. No, it's me, it's Toto.
Eh, si Randy, oh! Di! Di mo gagawin, babasahin kita. Gawin mo! Ayan!
Jollibee.
Favorite mo!
Jollibee.
Ayoko.
Magdieta ka kasi.
Wala yung ano, isang baso.
Ayoko kasi magdieta eh.
Andyan par, ayun oh.
Wala nga eh.
Wala na nga, oh.
Isa lang to eh.
Toto, di pa rin lasing, oh.
Sarap kaya mabasa.
Si Kulot, di pa rin lasing, oh.
Saan na isang baso?
Tibay eh.
Ikaw,
Kailan ko ba kayo makikita ng bangag?
baka hindi ka pa naliligo. Ikaw na lang ang mambasa sa sarili mo. Huwag mo na kami damay ah.
Oo, basahin mo na lang sarili.
Chip, Chip, ayos!
Lovely na, amin na, lovely.
Chip, ikot, paikutin mo.
Wala nang basahan. Tama na yan.
Wala na, tama na yun.
Tama na.
Lovely.
Try natin yung isa.
Love.
Save the last.
Ayun na. Hindi na, hindi. Salamat. Tapos na yan. Ito, bago. Sino kaya mga kumain ng bagong? No? Tagay pa, Jeep! Tagay!
Ikot, ikot, Chip, ikot. Sayang oh, kay si Natnat bumili niya, no?
Para ano, kita kami?
Hindi, dito ka, dito ka.
Sa akin na to, ha? Sa akin na.
Kay Randy.
Par, seryoso na yung tagay natin, ha.
Bagong yan.
Seryoso na yung tagay.
Oo, alam mo alam ko.
Buboy! Seryoso na yung tagay natin, ha. Wala nang kalokohan yan.
Doon kay par.
Tapusin natin yung isa. Last na yan, eh.
Sarap ng bagong to.
Yeah. <laughs> Awesome.
Yan, astig yan. Putang ina, nanginginig pa sa galit, ha.
Pinapaa mo talaga ngayon na yung Bernie. Pinapaa mo talaga ngayon. To, sa'yo na to.
Yung parastig.
Yeah, awesome, dude.
Awesome, dude.
Ikaw, Papi Chulo.
Street vision to.
Ngiti.
Dito ulit. Dito ulit, papakiyamin na.
Par, enjoy ba kayo? Ikaw, putang ina mo ha! Ayun!
Nagkakayaw-yawa lang eh.
Boson po yan. Tapaw El Filipino, oh.
Ayun ang mga boson. Sa pawang El Filipino, di ba?
Pre, ito ang pinakamalala, par.
Ha?
Yan, par, pakita mo yung bagong.
Di ba?
Ah, bagong may plema na may kulangot.
Sampal mo kayo. Oy, putang ina, wag ka mag-Wendell to, puta.
Huwag ka mukha naghag.
Si Wendell, nasundot yung ulo sa bubong.
Nice, Chip.
Wag ka mag-Wendell to.
Tapaw El Filipino. El Filipino ba?
Yan yung Jay, mo na yun. Hindi ko malalasahan yun.
Chip, opo, Chip. Paikutin natin yan.
Par, tama na yung kalokohan, ha. Tapusin natin yung isa.
Street vision ako. For life.
Tapusin na yan.
Gusto mo ba ang El Filipino?
Pakyo sila, mas matigas pa kami ron.
Okay.
Hindi para sa'yo. Tangina yan.
Gusto mo ba El Filipino?
Padre.
Gusto mo ba El Filipino?
Lovely, mamaya ako sa'yo ibibigay yung para sa'yo.
Ayaw niya po sumagot.
Ikaw.
Gusto mo ba El Filipino?
Pakayo El Filipino. Street Vision ako.
Ah, mas matigas yung ano, breaker namin si Onel.
Ikaw, El Filipino. Okay.
Astig siya, pre!
El Filipino. Gusto niyo ba El Filipino?
Alam niyo kung ba't matikas si Onel, ha? Yung breaker namin? Komang yun eh.
Fuck you.
Kami kaya pumili doon.
<laughs> Street Vision na nakapagpabago ng buhay ko.
Komang yun eh.
Ayun!
Yun yung dialogue niya.
Ayun! Lumabas na rin.
Alam ko naman lalabas yun.
Di ba may humihinga doon? Di ba may humihinga doon? Mas malapit yung hininga ni Bernie doon.
Ito yun oh, ito yun oh.
Hinga ka nga, Bern.
Ah! Oh!
Tanggalin mo pustiso mo.
May tae, di ba?
Si Onel, yung sinasabi nilang matikas, komang yun.
Tsaka na.
Komang.
Kanski.
Ah, si Onel, kulot. Kulot. Alam mo kung saan ang trabaho nun, ha? Sa Marikina, Riverbank. Maganda, di ba? Pero alam mo ano trabaho nun? Tagahuli lang ng janitor fish.
Okay.
Oh, bago na uso yung Bluetooth, eto yung nauso, yellow tip.
Bago lahat, Kuya Onel.
Ako na?
Bago pa nauso yung lahat-lahat, yung yellow corn ni Bong, di namin makakalimutan.
Yellow.
Doon sa ilog ng Paco, doon sila nagtatrabaho ngayon. Binabato pa namin ng bato.
Mamaya. Teka lang.
Ayaw tamaan.
Yellow.
Yun ang the best.
Ikaw, may masasabi ka pa ba?
Wala.
Matindi yellow corn. Hindi matamaan. Gasaging ang laki.
Walang palya, no?
Walang palya.
Walang palya.
Sana nandito yung naglabas nun.
Wala.
The best yung nandito.
Look! Dilaw!
Galing sa pes.
Ano? Ano?
Pes. Pes in the mix.
Ano yun?
Pex.
Linawin mo.
Dilaw mo.
Mano, mano, mano. Kailangan ng mano.
Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang, par.
Nakapula, nakapula.
May I go out?
O, sige, tira. Ayan na po.
Jingle na ako eh.
Ikaw.
Galing sa puwet. Galing sa puwet na inilabas.
Sa mga El Filipino dyan, ito muna tirahin nyo.
To katapat nyo.
Pigsa. Ayan o. Yan.
Yeah.
Yan. The place pa pagkakasablay niyan. Yan. Yan o. Yan.
Chip, baka wala silang ganyan, Chip, oh.
Ano sa'yo? Puta, matitikasan ko yan, pre.
Baka wala silang ganyan, Chip. Ha?
Up, up.
Yan.
Yun.
Ayun na mo.
Oh!
Binuhos din, gag.
Yung puwit ko, puta.
Wala, wala, wala na
Up! Upo na, upo na, upo na.
Fuck you! Fuck you!
Yung tanggero natin, oh.
Ah, puta, mabagsik to ah. Boso na boso.
Nambabasa. Kulot, ano masasabi mo kay Junior?
Kanino, par?
Kay Binge.
Ah, ewan ko, pare.
Kayo.
Ano na, may pamilya na.
Napakadilat mo talaga!
Oh.
Oh, putang ina.
Gago, binasa. Binasa. Lasing.
Nandamay pa. Ano pa masasabi niyo sa ginawa sa'yo?
Kala ko wala nang basa.
Bilisan mo ko! Bad trip. Basang-basa si ano. Basang-basa na po si Lovely.
Parang umiilaw.
Oh, pinainom tayo ni Natnat. Balik, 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 balik.
Chip, magbe-brief na lang ako. Ang lamig ng shirt ko.
Takbo ka, gago! Takbo ka na nakabrief.
Chip, magbe-brief na lang ako. Ang lamig ng shirt ko.
Oh, pasok, pasok. Stop. Pasok. Atras pa, atras pa. Pasok, pasok. Tuloy na yan, tuloy na yan.
To, di naman nababasa to ah.
Kanchpi, kanchpi. Upo, Chip. Sumasayaw pa ho doon.
Lamig.
Ako hindi pa basa, gago. <laughs>
Ko, talikod ka nga ko. Sa ilaw. Malaman natin kung sino ang matigas talaga sa El Filipino tsaka sa atin.
Chip, tama na, Chip. Lalamig na ako.
Yan. Okay.
Uy!
Yun! <laughs> Bumawi. Bad. Nambasa na po ng isang pitchel. Documentary to.
Kayo man. Nilalamig na ako, Chip.
Tigil ah. Patayin ko na.